Hi guys! Welcome back to my channel! So, in today's video guys, ay mag-haul ako na nabili ko sa op shop na naman. <laughs> Ayan, shopping-shopping din pag may time sa op shop. Ayan, ano to? Ipapadala ko sa Pilipinas. Magpag nagpa-package ako. Alam niyo ba guys kung magkano tong isang bag na to? Ano to? five dollars lang. five New Zealand dollars. Um, ayan ang price niya. Kung i-, i- ano mo sa peso. Ayan. Ano kasi siya eh. five dollars fill a bag. Ayan. <laughs> Kaya, ang dami niya guys. Eh, kaya gusto, ano, i-haul ko to guys, pang content ko na rin. Para meron akong pang content. Eh, marami na rin ako na-haul na mga ganito. Pag nag-uukay-ukay ako, ayan, sinishare ko. So, this time, ayan, pang-vlog ko, pang-content ko, at i-haul ko ang worth five dollars fill a bag of ukay-ukay dito sa New Zealand. So, mag, ah, teka, dito ko ko siya lalagay. Dito na. So, mag-start ako dito sa, um, ah, paano ko, saan ko ba ito lalagay? Dito ko na lang kayo ilagay sa, ano, sa baba. Ah, dito na lang, dito, dito na lang, dito na lang sa baba. Ay, hindi. Di, dito, dito sa gilid. Ah, dito siya. Ano ba yan? Hindi ko alam kung saan ko lalagay. <laughs> So, umpisahan ko sa, eto to. Ayan, mga bago pa, guys. Eto pang ano siya, pang loob. Ayan, meron pa siyang tag. May mga tag pa siya. Ayan. At saka ano siya, branded dito. Pepper scissors. Pepper scissors. Ayan, guys, may ano pa siya, may tag pa siya worth, worth Australian dollar is five dollars ninety-nine Australian dollar. Ayan, guys, bago pa. Dalawa siya, oh, dalawa. Dalawa. Ayan. That's nice. Taray. Tapos, ito, ito ay, ayan. Pang, ano siya, pang ninety. Tapos, ito ay, ayan. Sa pamangkin kong mataba. <laughs> <laughs> Mga pamangkin ko matataba eh. Tapos, bumili na rin ako ng mga bra. Kapag nagpapapackage ako kasi, lagi akong kumukuha ng ano ng mga bra, lalo na pag fill a bag talaga. Bra talaga ang ibig kinukuha ko. Pero in fairness, guys, ang gaganda ng mga bra. Kita mo ito, ah, lahat yan, oh, bra lahat yan. Gusto-gusto naman nila eh. Tsaka ang gaganda, ang gaganda ng bra. Ayan, oh, di ba? Pakita ko sa inyo, isa-isa, isa-isahin natin. Ayan. Ang gaganda ng mga bra nila dito, guys. Ang gaganda. Ngayon, bahala na sila mamili kung anong, kung anong uh, kakasya sa kanila. Ayan. Hindi ko alam mga sizes nila. Basta kinuha ko na lang to kasi five dollars lang naman fill a bag. Kaya, dampot na lang ako ng dampot. Ayan, oh. Kaya pag pinadala, pinadala ko sa Pilipinas, bahala na sila mag... Kung ano gusto nila. Ayan. Ang gaganda niya, guys. In fairness, magaganda talaga siya. Ang ganda ng quality pa niya. Tsaka bago-bago pa. Ayan. Siyempre, pag namimili ako, medyo mais-ayos na may mga bago-bago pa. Ayan nga, may, naki, may nakuha nga ako bago, diba? So, ayan ang mga bra. Ang dami. <laughs> Bra pa more! <coughs> Tapos, next is, ayan, tanggalin na natin dito sa bag. Wala na ba dito? Ay, wala na nga. Tapos, next is, ah, uh, ito sa akin. Ah, syempre, bumibili rin ako na sa akin. Nag-uukay-ukay din ako ng para sa akin, ano. Ito sa akin, kasi ano to eh, yung pag nagmamarathon kami ng aking, ano, yan. Yung aking darling. Pag nagmamarathon kami, ayan, ang ganda niya. Kumuha din ako ng ano, ayan sa likod niya, oh. Pang marathon ko. Tapos, ito naman, ay, ito pa pang marathon ko rin, ayan. Ayan, syempre, pipiliin ko yung maganda, yung maayos, ayos, di ba? Dahil ako ang magsusuot. <laughs> Ayan, ito na pang swimming. Ayan, kuha din ako ng pang swimming ko. Kasi lagi akong nagpo-pool once a week. Tapos, kita mo naman, oh, ano siya talagang ayos na ayos ang pagkaka, ano niya, para magkasya sa isang paper bag. Yan, kita mo naman, ang dami niya. Five dollars lang to, guys. <laughs> Ang dami ko nakuha. Diyan ako magaling. Tapos, eto naman, ayan.
Yan, pang taglamig. Yan. Tapos, eto pa. Sa akin na to. <laughs> Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Ayan. Mga sa akin na yan. Ayan. Basta pag long sleeve sa akin. Kasi, alam mo naman sa Pil-, alam niyo naman sa Pilipinas, sobrang init. Hindi yung walang maglo-long sleeve sa Pinas. Puro mga sleeveless yan. O kaya yung mga malalamig ba sa katawan. Pero pag ano, pag long sleeve, tulad nito sa akin yan. O, diba? Wala naman masama magbumili sa ukay, ah. Diba? Tas, ayan guys. Oh. Diba? Ang ganda. Ayan. Ito sleeveless yan. Bahala na silang kung kanino magkakasya. Yan. Ito naman, ma, ano naman, kahit lo, ano, long sleeve siya, maninipis naman. Ito sa akin to. Pang winter. Pang winter to, pang winter. <laughs> Sa akin to. Ayan. <laughs> Ayan, kinuha ko to, to para sa akin talaga. Pambahay. Ayan, winter na kasi dito eh. Tapos, ito, ayan, long sleeves. Ito sa akin din to. Ayan. So, ito guys, ang mga nabili ko sa ukay-ukay. Ang dami, no? For five dollars only. Ayan. O, di ba guys? Ah, magpapasalamat ulit ako kay Lord. Thank you, Lord, for these blessings. Maraming salamat po sa mga biyaya po nagkakaloob niyo sa akin at sa pamilya ko sa Pilipinas. Thank you, Lord po. Ayan. five dollars lang siya, guys. <laughs> Nakakatuwa, no? <laughs> Ayan, tas papadala. Ang dami ko na rin mga na, ano, na, nabili sa, ano, sa ukay-ukay, mga bedsheets, mga ibang damit pa. Hindi ko na, hindi ko na binlog. Pero baka pag maglalagay ako sa karton, iba-vlog ko siya para makita niyo naman. Ayan. Para makita rin ng pamilya ko, syempre nanonood sila sa aking vlog. So, dito na lang guys nagtatapos ang aking haul. Ang five dollars fill a bag haul. Ukay-ukay dito sa New Zealand. Thank you for watching, guys. Keep safe, everybody. Don't forget to like and subscribe. Bye!